Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Vivian, hingkod ang pangidaron, tagaglan sa Sarangani Province. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong apuhan. Naprinda man gud ni, dugay na, og giangkon sa giprindahan, og aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Oh, ay mas si mama nimo.
Hala, wala ba ko kabantay pa?
Bien.
Basig nasa luyo sa bay, o basig may gipalit.
Eh, ikaw na lang ingon kung magkita mo, bi. Kay mula ka ko.
Ha? Asan di ka pa? Magpakuyog unta kang mama?
Ay, dili na, dili na. Muadto man ko sa karaang bahay namo. Kay naa ko nung ako igsuon nga si Maret. Ang among kamanghuran ba?
Ay, si Tita Maret. Ano na siya mobalik og puyo sa ato pa? O duaw lang ng iya. Bakasyon ra.
Ah, wa ko kay baon sa tumong aning iya pagpauli. Atuon sa nako. Sugat ko. Kay siguro ko nga mangita ito nako.
Oo, oy, kay paborito man kaniyang maguwang, di ba pa? Matag-uli anak niya, mangita man gyud na nimo.
Ah, mao lagi. Og hagbay na kaya na tong kanang last niya nga pag-uli din sa ato eh. Dugay na kay to. Kumusta na ba kani babayhana?
Oh. <laughs> Ay na sige na, ay na paglangan pa lakaw na. Aron magkakita na mo si Tita Maret.
Si Maret nauli na.
Mao ko no ma. Mo'y pong ni Papa. <laughs> Excited man kay tos Papa nga magkita sila.
Haskang maldita harabaan ng babayhana.
Ha? Maldita din na si Tita Maret.
Oh, dili na to. Pero kung may dili na siya ganahang tao o paminaw niyang manlupig, aw, musukol to eh.
Aw, wa man say kontra na si Tita Maret din sa ato ma.
Ay, ang gikadlokan lang nako. Kung mo reklamo na bahin sa ilang yuta nga naprinda.
Ha? Kay nga naman day ma. Waday na may bawas tita na nga igsuon man na siyang papa.
Wa! Giprinda man gud na ilang papa nimo pagkasakit ni lolo ninyo. Ug wa na malukat. Apan kana si Marit ug lain pa nilang lima ka igsuon.
Lima silang tanan, wa ka pirma sa pagprinda.
Ha?
Siya man na silang managsuon. Ug upat lang ang nakapirma sa pagprinda anang yutaa.
Oh, prinda ra man sad ka magod. Pwede pa man ka nang malukat. O may noon nga nas Tita Maret aron mutabang og lukat sa yuta. Kay naarang-arangan man gud ka anak si Tita Maret kay doon na siya negosyo. Aw makalukat siya ana.
Unya, kay dili naman kuno mahimong lukaton ang yutaa. Kay nilapas na sa tagal nga pagprinda. So, rimate na.
Ha? Uy, kaanugon gud ma.
Ay, maulagi. Giang ko naman gud na sa giprindahan. Giprinda na og 4 ka tuig ang tagal. Nya nilapas naman kuno. Og mga 2 ka tuig naman gani nang narimate.
Uy, kawa say konsiderasyon des giprindahan na na nilang yuta ama. Uy.
Jesus nak. Basta yuta na gani hisgutan. Mura na gyud dili magkaila ang mga kadugo, magpatay man gani.
Kay kadugo ra day nilang papang naprindahan si yuta ma.
Si Uncle Berto gud nimo ug auntie nimo Minda.
Ay, kaliwat ra gyud day nilang papa ma.
Eh, siba!
Oo, hala, si Papa nimo. Nabalik man dayon si Papa nimo.
Di ka mo lakaw nga gisugat maning Maret o kasaba. Lakaw lang ko.
Unsa?
Hala, nga dugong kasaba man ang sinugatan ni Tita Maret ninyo pa.
Eh, nakasabaan mi niya nga nung giprinda na mo ang yuta nila ang papa ug mama. Nga wa siya may mao. Og iya kuno ni kasuhon. Og puyan niya ang among yuta.
Ha? Nagubot karon ang among pamilya tungod aning yuta sa akong mga apuhan nga naprinda. Nga may lain pang lima ka mga igsuon ni Papa nga wa makapirma sa pagkaprinda. Miduol ang kamanghura nilang Papa ug usa ka abogado niini. Unya,
Unya, Dionisio. Unsa na may kalambuan sa kaso sa inyong yuta?
Bitaw pa, kumusta naman?
Ako'y nahadlok ang gibuhat ni Marit. Nga gisuod gyud niya ang yuta nilang papa ug mama. Bisan dili na kini amo. Tuwa ginon siya magbay dito. Kawa ko na'y sulti sa iyang giduol nga abogado nga pasudlan ang among yuta.
Bida, isog-isog yung babayanan da.
Ngano man gud pud uy nga naangko naman na nilang Uncle Berto pa.
Kay narimate na lagi ko no, ug human gyud sa pagkarimate, gipa VOS na nila. Og namirma mi.
Unsa man sa nang VOS nga inyong gipirmahan pa?
Kuan ba kuno na? Voluntary offer to sell.
Ha? Uy, voluntary? Nganong namirma masad mo adto pa?
Ay na, kay gihadlok lagi ming Gauberto og sa kuan sa iyang asawa nga si Minda nga mapreso lagi kuno mi og dili mi mo perma. Ug ang unod diyan niya itong mao nga papilis kay transfer of rights sa yuta ngadto nila.
Unsa? Giila di mo sa inyong igagaw pa?
Ha, salig kay way mga grado ang akong mga igsuon. Giilad lang nila.
Tita Maret,
Wag gyud ko mahadlok nila, Vivian. Ha, way daog-daogon kung way magpadaog-daog. Mao nga ni duol gyud kog abogado ini. Gipakaso ko na ni. Apan na ang mga animal. Gipatawag ko na sa tribal, sa barangay, hangtod na sa munisipyo, pero wa gyud manunga.
Unya, tita, unsa may mahitabo ana ron?
Aw ang korte na bahalang mohukom nila. Basta kay ilaban ko gyud ninyo taa.
Di ay karaman sa amo, Marit. Dito ko sa inyo aron nga pahibaon ka nga nagkupra si Gauberto sa atong mga lobi o nagpatabang pa kuno sa mga tanod ug kopras.
Unsa?
Ako'y nahadlok aning panagbangi bahin sa yuta sa akong mga kadugo. Kay dili man gud malilong nato nga pila na ka mga kabanay nga nag-unay tungod lang aning yuta. Dili unta ko gusto nga mahitabo ni sa among pamilya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naprinda kining yuta sa akong mga apuhan ngadto sa ig-agaw rasab sa akong amahan. Legal ba ang pagprinda nga may lima pa man kaigsuon si Papa nga wa makapirma? Ikaduhang pangutana, narimati ang yuta o gipapirma sila si Papa og papeles nga ang unod sa papeles, transfer of rights kuno. Gihadlok sila si Papa nga mapriso og dili sila mo pirma. Illegal bang ilang gihimo? Giilad ba nila si Papa? Ikatulong pangutana, nakapahimo sila titulo sa yuta tungod sa transfer of rights. Dili ba namo mabawi ang yuta nga kabilin sa akong lola? Wa ba may dag-anan sa kaso? Unsay among buhaton? Ikaupat og katapusan. Gipatawag na namo sila sa tribal, sa barangay ug sa munisipyo, apan wa sila motunga. Hinuon, nagkupra sila og nagpatabang pas mga tanod.
Pwede ba ni namong magamit sa kaso? Palihog, tabangyog tambagi ko. Kini ang akong suliran, Vivian.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Og karong adlaw kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas.
Muna ay namupagdugay, ipadala ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page.
Mahimo sad natong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta to mga suking tigpaminaw? Timanin ninyo lain-lain klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat og mga suliran diri namo. Ang importante, kumpleto ha palihog ang mga detalye sa inyong mga ipada nga mga suwat. Ayaw lang diretso mga pangutana.
O para mahatag og nindot nga script o atong mga talents, kay balo sad sila og unsay goy paghatag og kinabuhi sa inyong sulat suliran, no?
Okay. Og ang ato ang makutlo
Ang atong makutlo nga pagtulunan karon adlaw, ato ni mo kini nga practice gratitude for every little blessing. Pasalamat ta, say thank you ana kay ginanglan man gyud ta niya ana, no? Para nga para basad nga manindot ang atong adlaw.
<laughs> Correct. Always, no? Ato ang blessings will always be something nga makahatag na tug positive vibe.
Pasalamat yun, no?
Yes. Mga greetings na to.
Ang atong mga greetings natin ni diya sa Surigao City, no? Gandaghan nga atong gilista diri, no, kay gisulat kini nila. Maayo pagpaminaw da Maradyaw Karadyaw ha da sa Surigao City, Roberto Mendez, Rubilinda Liena, Lilin Idanyo, Rundi Mendez, Jocelyn Liena Bahan, Likel Bahan, Judith Mendez ug Amid Idano diha sa Surigao City ug the whole of Mindanao, no?
Yes.
Ayong pagpaminaw ninyo the whole of Mindanao.
Correct. And thank you kayo sa ato ang mga likers ug mga followers sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. And of course also daghang salamat sad sa mga nag-like ug nag-follow ug naminaw nato sa ato ang YouTube channels ug sa DYHP RMN Cebu sa ato ang Facebook account. Kay aside sa ato ang radyo, mapaminaw man ta nila gyud online.
Yan na di ko ipaabot atan nga for those nga mga naay pamilya nga naay problema ang membro psychological na atay facility nga gitawag og Psycare Psychiatric Facility, no, na nahimutang diya sa San Nicolas ning Cebu City. You can dial 887-4232, no?
Okay.
Kung balikon, 74232. May pagpaminaw diha sa usa sa atong mga staff diha ni Robert Subitas, no? Og nilang Derek, ni Para, ni Mera, ni Richard Lito, Peter og ni Michael diha sa Psycare Psychiatric Facility.
Alright. Og ato ang letter sender karong adlaw, punto legal ta karon na, Doc, no?
Yes.
Taga Sarangani Province si Wevien.
Punto legal.
Ang ato
Si Wibien, no?
Yes.
Taga Sarangani Province. Kusog kay ta diha sa Sarangani Province, attorney, no?
Yes.
Daghan kayong maminaw diha, no? Unang pangutana ni Wibien. Nagprinda kining yut, naprinda kining yuta sa akong mga apuhan ngadto sa agaw rasab sa akong amahan. Legal ba ang pagprinda nga may lima pa man ka igsuon ni Papa nga wala kapirma?
Ah, okay. Time sa ha. Ang ako ang nasabtan ani is kinsa man ang nagprinda manggod ani, ang ako ang nasabtan ani nga naprinda ni kaning yuta, no, sa iyahang angan ani naa sa ang iyamang mga apuhan, no. Nagubot sila atong mga time ato, Doc, no, ato napaminaw sa drama nga iyang mga apuhan nga naprinda, no, sa iyang ang yuta sa mga apuhan naprinda sa lain, no, nga napay laing mga lima ka mga igsuon sa iyahang papa. Unya ang nagprinda manggod ani ang usa sa mga tagsunod or ang tag-iya, although ang yuta wa pa nabalhin didto sa ngalan nilang mga manag-igsuon. So napay lima ka igsuon, then murag unom ni sila kabuok, no, nga naay ni prinda ani. Now ang ato ang manggong balaod sa pagprinda maune, no, kay ang kanang pagprinda, ang purpose anang prinda is mahimo na siyang security or garantiya sa pagbayad sa utang. Kung pananglitan gani di ta makabayad sa ato ang utang, ang yuta mo'y mahimong pambayad ana, maunang ma remate na siya kung di mabayaran ang utang. Now ang rule man gud ana is that ang kanang pagprinda sa yuta, dapat kita ang tag-iya sa yuta, naatay right to dispose or right to mortgage. Mortgage man na ang kanang akto sa pagprinda. Now dapat tag-iya ta. So kung pananglitan ni prinda ta, ang imuharang maprinda anaya, daghan mong tag-iya, no, kay co-owner man ta. Kung pananglitan manunod ta og kabtangan, no, sa ato ang apuhan, ang iyaharang naprinda ang katurang portion kung diin siya mo'y tag-iya. So kung pananglitan 1,000 square meters na siya, unya lima na diay sila kabuok tag-iya, ang usa nila ni print ilang iyang giprinda ang yuta. So ang iyahang naprinda ana bali ang katurang iyang bahin.
Dili niya pwedeng maprinda ang katong portion sa ubang mga tag-iya kung ugaling wa man sila gani na mirma ato. Kay wa man kay katungod nga mamrinda sa yuta nga dili imo. Di man na nimo pwede igarantiya ang butang nga dili imo. Ngano imo mang ipangbayad ang mga butang nga dili imo? No, ang imong ipangbayad, no, or imong security sa mga pangbayad sa imong utang ang kanang sa ikaw mo'y tag-iya. Ha? So, dili in a way, so ato nang i-check kung wala mo na mirma ato, then dili legal ang pagprinda. And dapat na ay gitawag na real estate mortgage nga dokumento nga gipirmahan para mahimo pong valid ang pagprinda.
Real estate mortgage.
Yes.
Ah, all right. Kaduhang pangutana. Narimati ang yuta ug gipapirma sila si Papa og papilis nga ang unod sa papilis transfer of rights kuno. Gihadlok sila si Papa nga mapriso og dili sila mo pirma. Illegal ba ang ilang gihimo? Giilad ba nila si Papa?
Dili sad, no? Dili na siya ingunana kay ang nahitabo ani muyong kag narimate gipapirma og transfer of rights, pero imo ang tan-awon wa man wa kinsa may ning prinda gud ana, no? So dili mo dapat mo pirma ana kay dili man kamo ang namrinda. Wa man mo'y labot, wa man pud mo mutugot. So dili ka ayaw mo pirma anang gitawag na transfer of rights or any document nga makapabalhin ana dito. So ang kana siya, ang katong nang nagiutangan, pagukda siya sa katong nangutang niya. Unya, kung pananglitan valid man gani tong pagprinda, ang katurang iyahang bahin ang pwede niyang marimate. Ug katura pud siyang tawhana ang need nga mo pirma. Way lain nga mga igsuon nga angay mo pirma kay wa man sila namrinda. Okay, so ayaw mo patakag pirma, ha. Sahay ka ni diri, hulgaon lang ta, papirma, pirma din ta kay hadlok po din tang ikiha. Basaha intaw nagtarong ng mga papilis nga inyuhang gipirma.
Mao gyud, no?
Yes.
So careful kay tag every time mo pirma ta, ha. Oh. Ikatulong pangutana, nakapahimo sila og titulo sa yuta tungod sa transfer of rights. Dili na ba namo mabawi ang yuta nga kabilin sa akong lula? Wala ba may dag-anan sa kaso? Unsay among buhaton, Attorney Elaine?
Yes, no, naa gyud mo'y katungod ana kay una sa tanan wa man mo namrinda. So there is no proof that you transfer your rights ngadto sa usa ka tawo nga inyong giutangan, wa man sad ka mo nangutang anang tawhana. So wa gyud siya katungod nga mokuha, mo remate or mo take over anang inyuhang mga papeles. Unya, angay sa gyud na ninyong bawion, labi na kung depektibo to ang katong mga dokumento, no, nga sa pagprinda, no? So dili gyud na pwede nga mao nay mahitabo nga kwaon lang na niya ang yuta, ha?
Okay, ikaupat ko tapos ang pangutana.
Gipatawag na namo sila sa tribal, sa barangay ug munisipyo. Apan wala sila mutunga. Hinuon nagkupra sila og nagpataw, sorry, nagpatabang pa sa mga tanod. Pwede ba ni namong magamit sa kaso? Nagpakupra sa attorney.
Pwede gyud kay pwede man ninyong inon nga dili sila tag-iya sa yuta unya nga wa pa man sila katungod nga mo take over anang yuta nga nung naa naman na sila nga wala pa may proof, no, wala pa pagpabalhin sa yuta, di pa na sila pwede maka-take over. So pwede gyud nga mo kihabaron mo, no, mo file mo kaso, get a lawyer, no, get an advice kung asa asa ni sila, Sarangani man ni sila.
Oh, Glan Sarangani.
No, so adto tingay mo mangita mo tambag sa abogado kay para mapugnga na sila from going inside the property.
O, dula ninyo si board member Dr. Joe Ruiz.
Para maka-refer og abogado dito.
Ha? Para ma-refer og abogado. Ina board member, sa may tawag ng board member ato ni.
Board.
Board.
Oh, mo na ilang tawag.
Oh, Girefer mi ni Dr.
Usahay board.
Rene Obra o ni Atty. Elaine Batan sa RMN. Tabangi pipilog ni mong problema, ha?
Yes. Okay, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.
Kini si Dr.
Attorney Elaine Bathan.
O kini sa si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Mga higala, aniya ang mga